Ito mga ka-basic, nag-i-start na ako mag-ceiling. Pero iba daw ang gusto nila. Oh, ganyan. Ganyan ang hanger ng aking mga ceiling. Oh. Yan yung mabuti ah. Tinotox ko pa yan. Tinotox namin yan isa-isa. Kailangan 120, regulation 120. Pagitan. Kwadrado siya. Ito pinaka malupit oh. Ganyan ang ano niya. Dito namin susuot yung C channel. Carrying channel pala. Tapos ito, yan. Tinutornilyo pa siya oh. Yan, oh. May tornilyo, may nut. Dito sa taas wala problema kasi diyan na mag-a-adjust eh. Ito. Oh, ayan. Sa totoo lang mga ka-basic. Ako, hindi ako maarte sa trabaho eh. Hindi rin ako maselan. Pero dito, kaya ko ang higpit nila eh. Hindi ko kaya yung arte. Yung pinakamahirap. Yung konting diferensya. Kailangan pahabain, palalakihin. Kailangan na 0-0. Perfecto kasi tingin nila sa sarili nila eh. Nakakainis lang naman. Hindi naman nakakainis lang. Oh, ayan, ganyan eh. Oh. At yan, hanggang dun. Pero ganyan ang pamitin. Ganon kaarte. Pero daw, ito daw yung ano nila eh. Di, sundin. Tama tayo magagawa eh. Yan ang gusto nila eh. Sabi nga, sumunod ka muna bago ako sumuway. Thank you mga ka-basic.